Inilabas na ang estimated contract ni Al Horford sa Golden State Warriors. Hindi pa ito kumpirmado pero nanggaling po mismo ito sa mga maasahang source kay Jake Fisher at kay Brett Siegel. Sa report ni Jake Fisher, ang Golden State Warriors ay planong magbigay ng nasa five point seven million para sa season na ito at mayroong player option. Kung sakaling gagamitin niya ang kanyang player option sa pangalawang season, ay posible nga siyang magkaroon ng mas mataas na sahod, mas mataas pa sa five point seven million. Sa report naman ni Brett Siegel, isang senior N B A insider, ang Golden State Warriors ay planong magbigay ng eleven point five million. Yan po, sa loob po yan ng uh, dalawang season. Nakalatag na sa ngayon itong uh, kontratang ito para kay Al Horford. Hinihintay na lang talaga na matapos yung patungkol kay Kuminga. Mayroong flexibility itong ibinibigay na offer ng Golden State Warriors kay Al Horford sapagkat pwede siyang mamili sa kanyang pangalawang taon sa kanyang kontrata kung siya ba'y mananatili sa Golden State o lilipat ng ibang kupunan. Definitely mga idol, magkakaroon po ng epekto o impluwensya yung magiging takbo ng kanyang unang season sa Warriors sa kung ano ang kanyang gagawing desisyon sa kanyang pangalawang taon. Yan po sa ngayon ang pinaka-latest na update mga idol patungkol kay Al Horford. Maraming salamat po. Samantala, heto naman sa ngayon ang mga rason na siyang nakikita ng mga N B A scout na siyang nagpapatagal kay Russell Westbrook na magkaroon ng team. Yung kanyang shooting sa three-point line at yung kanyang kakayahan na gumawa ng spacing. Hindi masyadong magaling na three-point shooter itong si Russell Westbrook at hindi rin po siya nakakagawa ng space para sa kanyang kasama. At paunti-unti na nga hong nagde-decline ang kanyang athleticism. Malaking sugal din po para sa isang kupunan kung magkiklik ba ang chemistry ni Russell Westbrook sa kanila. Sa kabilang banda ay meron din naman silang nakukuhang alternatibong solusyon yung ibang mga players kumpara sa kanilang kunin itong si Russell Westbrook na sila'y magsusugal pa. At ang huling rason, yung pinansyal. Willing ba silang magbigay ng malaking kontrata, long-term deal sa kanya? Yan po sa ngayon ang nakikita ng mga rason kung bakit wala pang team si Russell Westbrook at posibleng ito'y magtuloy-tuloy pa sa pagsisimula ng N B A season. Sa kabilang banda naman, inaasahan na mismo ni R J Barrett na siya'y isasama sa mga trade talks nitong Toronto Raptors. Ayon pa mismo kay Jake Fisher sa kanyang inilabas na video, itong Toronto Raptors ay susubukang maging aktibo sa trade at yung kanilang magiging trade center player ay itong si R J Barrett. Ibig sabihin nito ay hindi na ho parte ng kanilang long-term plan itong si Barrett para sa kanilang kupunan. Mas nakatuon po ang kanilang atensyon sa kanilang mga players katulad ni Scottie Barnes. At ngayon handa silang i-trade itong si R J Barrett para sila ay makakuha ng karagdagang tulong at panibagong tulong para sa kanila.